Good morning mga boss. Nagtatanim tayo ng mga puno. Yan o. Yan, bagong tanim to. Yan. Bagong tanim atis. Guyabano. Then, ito. Ito, bagong tanim to. Yan. Uh, nyog. Yan. Niyog. Coconut. Coconut. Ito pa. Oh, kalakit ang lupa. Malupit. Malagkit ang lupa. Tanim tayo sa, sa bungad. Yan. Tabi ng kalsada. Ito. Nawala na yung mga dati kong tanim dito. Na wala na. Nabu Natatabas. Nadinig, nad, nadinig yata. Nadinig. Kalapit yan tayo nga mo, no? Parang kan eh. Pa,
Pabulong pa, pabulong pa, di pa ready.
<laughs> natatabas nga naman. Yun. Napala. Tanim ng tanim.
Ninaw, patay lang iya, buhay na kaka.
<laughs> Sa kay maganda. Kailangan yung hindi matabas. Yung may palatandaan. Di yan, dyan, ay dyan maganda. Sa isa, isa, isa sa gitna. <clears throat> Doon sa hindi, no? Doon sa hindi tatamaan. Yung may puno. Ha? Yung dating may puno na. Ba, buhay din na yan, Kwan. Ang palaya, no? Magaling kang bata ka. Nabuhay mo rin. Aray, aray sa aray, buhay na. Ko, dalawa pa yung magkatabi. May rambutan pa. May rambutan pa.
Huwag na tatabasahin.
Huwag na tatabasahin. Sigurado buhay.
Kalo ka.
Pabulong pa ga.
Pabulong pa ay, ano pa kami?
<laughs> Sabay, sabay tawa yun, no? Kagaling mo rin. Kalakas din tayo nga mo.
Nakakalo ka.
<laughs> Aray, dinay. Pwede na dinay. Sa bukod na rin. Para yung mga tambay, may mananakaw. Yan.
Yan. Magtanim ay bibiro.
Sabi naman, salamat Ninaw.
Ha?
Pinagtanim mo na naman ako.
Ano na?
Salamat Ninaw. Pinagtanim mo na naman ako.
<laughs> Dalawa yata ito. Yung lalim oh. Tatigas na lupa. Dadalwahin ko na para sigurado bu- mamatay man ang isa. May kasama isa pa. Oh, buwaghag eh. Buwaghag. Buhay ka, buhay. Huwag ka mamatay. Kasalanan mo pag namatay ka. Kala kita lupa. Kalag kay dikit isa sinilas. Oh.
Mamaya ulit, hapon. Marami tayong tatanim pa. Marami pa tayong itatanim. Ayun o. Yan. Bagong tanim. Aw, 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 aw. Nako, at may aso pa na. Pag nakagat, ay, kaso ba talaga mo dyan? Parang,
Abay, kaya ako pinasok namin na rin daw na eh. Kaya ako pinasok.
mabubulok. Tama yan. Mabu para hindi mabulok. Ano?
Oo.
Tsaka tama yung pwesto ngayon dyan. Lalo sa hapon, masarap patulog. Sa umaga lang, ganitong oras mainit.
Kaya pa po.
Oo. Uh, yan, mga boss. Ano, ano tanim mo?
Hmm, sige.
Ah?
Nasabay? Mga baw. Ay, mga baw. Ano yung pinabot yan ng niyog, patay, tatabas na.
Ah. <laughs>
Bulog pa eh!
Kala, ka, ano, ano? Kala, kailangan niya, wala siyang katabi, ano?
Alay, wala katabi ha?
Ay, malakas sa palantay nga. Bago, bago, oh, bago, lin, bago linis.
Ay, magtatanim makaday. Ano kakalukit lang yan?
Ba? Naging paldo siya, go. Parang tinutukso tayo kwatro kantos daw.
Eh, bayo ho.
Ba, hindi.
Ba, tumaw.
Huwag, maganda daw tayo bumalik. Kinabad. Sigurado may alak kayo. Maraming tira-tira. Ang daming pulutan doon.
Bago mga kapital ka pa, doon ka dami gala ka na.
Oo, sigurado. Eh, sigurado hindi nadali.
Hindi nga, hindi ba party yaw? Nakaw.
Hmm, hindi nadali. Daw, sigurado ang arak. Aragi palahin niyo o bagong deliver?
Bagong pala yan, yung kentong yan, yan yung kikiman.
Ayan. Binabay, no?
Hindi, ay, hindi.
Binabay.
Ewan kung anong bagay ah.
Binabay. Pero kuha, lalaki.
Yan oh.
Ay, nahiya lang ang kamay kay Jerboy. At makasabihin naman eh, hindi tali ng manok. O, di tinali manok.
Tinalay.
Gulong.
Magaling ka. Marunong ka mag...
Oo, kakahiya ay sa kay Bayaw.
Ma ha, nahiya ka rin pala, no?
Ba't hindi tatali?
Bayaw.
Eh, pwede naman di tali eh.
Hmm.
Eh, pag, pag na, na, namatay, hindi bibig sabihin siya magtatanay.
Uh. Hmm.
Oo, ba?
Ay!
Tayo, sa akin, sa akin, biyas, biyas ako magpatay ng manok.
Pero, pe, pe, pero, pero, pero kagabi ko ha, kahapon eh, nag-viral ka.
Ang viral naman.
Ba't ka mo nag-viral ka? Eh, panay asawa mo, isa, sinasawi, sinasawi mo asawa ni Lando.
Aw.
Aba!
<laughs> Ba, ay nainapin niya magaling.
<laughs> Panay asawa mo.
<laughs>
Ayos din eh.
Ba, siya naman ang kumuha sa akin eh. Siya na kumuha, ba?
Oh, sum eh, na, na, napaibig din sumayaw na.
Napaibig din.
Si Jerm sa unang sayaw.
Oh, tuwan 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 naman si Panoy dahil marunong pala kumimbot na kanyang juwawa.
Oo. Sabi nga sa akin, yee, sayo mo, sayo mo, sayo mo. Ayos na.
Sabay, sabay.
Sabi ni sila daw. <laughs> Sabi ba?
Sayo nga naman.
Kaya mo nga alam, ha?
Sino sumayaw?
Antang tiyak mo, ha?
Iya.
Ayaw sa akin sila daw.
Ah, sumayaw dahil.
<laughs> Sayaw din ay siya.
Nahingi pa si Jerome dahil, baka may maksayaw.
Oo, ay ba?
Ang galing, galing, sumayaw.
Ang galing sumayaw, galing gumalaw, bigli ko gumalaw.
Diyan ba wala pa tanim yan?
Musika ko pichay. Parang di mubra.
Hasek?
Ay, hindi mubra.
Ba't parang mga okra? Yan may, yan, may okra o yan.
Tinesting ko yung ambinhay. Hindi lang pala purlata.
Ah.
Ay, okra. Itatam na ko na rin ang okra, are.
Ah, tara.
Kan.
Tsaka tayo, tsaka tayo bumalik. Bukas.
Hmm.
Magtat magkano ka pa, di ba?
Kanya, katanya. Hmm.
Mag uh, maghahalo.
Maghahalo.
Duma, dumam tayo saglit doon, baka tayo makakaburaot.
So, para ba ano, matutunan mo. Makakasal na.
Tingnan natin kung may tira-tira. Ah.
Hmm.
So, hindi mawala niyo, ano?
Buhay naman pala eh. Sabi, patay.
Ha?
Buhay. Arla din isa. Ay, matasilyan sa araw. Ilan namatay din eh, dalawa isa.
Dalawa. Eh, baka, baka bukas, matalim mo kuya. Sasalitan lang, di.
Hmm.
Tataba na. Ha?
Hmm. Hmm.
Tataba.
Isang buwan lang ito, mahigit. Isang buwan at kalahati, oh.
Oh. Taba na.
Hindi mo, oh.
Yan, yan. Ano yan? Good yan, ano?
Oo.
Dahil unat eh.
Oo.
Unat.
Laging maganda rin sa talong may kunting kilo.
Ah, ah.
Maganda rin may kunting kilo. Hmm?
Tama yung delay, oh. Babago pa.
Alay.
Kasabay yan, delay day.
Alay. Ayan.
Hmm.
Ay, di ba yun nilinis ni Kwan? Ba't madumi na alay?
Ay, mabis dumagonda mo pagkatag-ulan. Kaputi ka kasi silas. Kasi hindi na eh. Kasi susunod na.
Ano? Doon, doon na kayo kinaba. Di pala nakasusi.
Ano, nakaganyan yan?
Hmm. Nakikita mo naman eh.
Hmm. Hmm. Wala pa. <laughs> Hmm. Mga boss, yan.
Ba? Kabisado ah. Kabisado. Magaling kang bata ka. Ah, kabisado, nanonood. Yan oh. Oh. Ubos. Dami, dami naging tao kahapon ano? Ha? Dami. Ha?
Kakaunti, napila hanggang doon sa gate ang pila eh.
Kadami ang tao. Kung ano, alas, alas, alas dating. Dahil pang piyesta eh. Kala mo may concert eh, may concert.
Ay, tayo mag-almusal. Kaya ako magtrauma sa day.
Ha?
Ganyan pa,
Kada, kadami tao.
Nakakatawa pa. Nakakatawa pa kaya na now.
Oo. Oh, hindi, ta, ta, totoo sinabi mo pag, um,
Di sabi ko sa iyo, pag-handa ka, ako nagugulat.
oo. Oo.
Alin ng...
Hmm.
Diba, pinapatay ko lahat ang baboy ko daon.
<laughs> Kalabay.
Ayan lang ay.
Ilang, ilang, ilang ang baboy?
Limang baboy pinapatay ko.
Ko, mga, mga boss.
Ha? Bo, bago gumawa ako sa meat shop.
Hmm. Hmm.
Oh, ay, ay, ay tataw ba eh?
Oh.
Baka ay forty kilo pa.
Ha?
forty kilo pa. Ang bakay taob din eh.
Tama, isang ang, ang baka eh forty kilo.
Oo, yung niluto ni Dado isang gayong ano.
forty kilo, di isang, ba, isang, isang baboy na alanganin din yun.
Hala taob eh.
Gusti kayo nga mo lang
Ba, si Bade kagaling.
Ah, wala sa
Okay, Bade.
Sige kayo niluto.
Yan naman, almusal maganda.
Alay, hindi na ako makapakain.
Kaya.